Like a Hellcat.
Hello guys, welcome to Alcon's TV. No, ngayon guys, wala tayong magawa dahil sa pandemic. Baka gusto nyo ng extra income. No, nasa bahay lang kayo. No, tuturuan ko kayo kung paano magluto ng puto cheese with blue ternate. Ito yung mga ingredients natin. Ito yung cake flour, baking powder. Sa isang kilo ng cake flour, 50 grams baking powder. Ito naman yung skim milk, 100 grams skim milk. Saka sugar, 100 grams sugar. At saka isang buong itlog. At saka may dagdag tayo yung blue ternate. Pwede naman to optional guys. Depende lang kung ano yung flavor ninyo. At saka water, 100 grams water sa isang kilo na cake flour.
A few moments later.
Guys, ito yung blue ternate. Pinakukuluan muna natin para lalabas yung kulay niya. So guys, nag-iba na yung kulay niya. Naging violet na yung kulay niya. So guys, ihalo muna natin yung mga ingredients. Baking powder, milk. So guys, i-mix natin para mahalo ang mga ingredients. May ingredients pala nakalimutan guys, ito. Ito yung shortening. Isa to sa mga ingredients. So guys, ito na yung blue ternate na pinakuluan natin. No, dito natin tutunawin yung sugar. Ilagay ko na rin dito yung itlog. Hello guys, ito yun guys. Haluin natin hanggang lalapot. So guys, medyo malapot na. Lagay na natin to sa molder. So guys, habang nagmi-mix tayo ng ingredients, sterilize ko din yung ano natin, yung molder natin.
Ayun guys, nilagay na natin sa molder. Ito, habang nilagay natin ito sa molder, kumukulo na naman yung ano natin, salangan natin. No, lagyan na lang natin to ng cheese sa ibabaw, no, para puto cheese talaga. Cheese sa ibabaw. Isalang na natin to. Ito guys, kumukulo na. Ilagay na natin to dito. Tatlong layer to guys. No, takpan natin. Tapos hintay tayo ng 10 to 15 minutes.
A few moments later.
Ito guys, 10 minutes na. Tingnan natin. Okay. Kunin ito mamaya.